Ngano man magsimbag rebulto og larawan ni mga Katoliko? Ang motubag niini ang presidente sa Catholic Defender Mangagoy Chapter, Brad Jeffrey Basanyos.
Tubag, nagsimba ba? Kung magampo ta, Amahan namo manaa ka sa mga langit. Wala ta mag-ingon, Amahan namo naa ka sa rebulto. Naa ka nagbitay-bitay sa krus, dugay na man ka nagbitay-bitay diha, wa pa man ka munaog. Wala man ta moingon ana, no? Di ba? Ato patubagon atong libro kay chismis man na, no? Wala man magtud isa isa may pare nagsulti nga ang rebulto ato ang Ginoo. Nakadungog mo wala? Wala. Unsa may gitudlo sa atong simbahan? No? Kini kay Bisaya ni nga katekismo. Katekismo ng Pilipinong Katoliko, paragraph nine twenty-nine. Nasupak ba sa unang sugo ang mga hulagway o larawan nga gigamit niya sa pagampo? Ang tubag sa atong katekismo, ang mga larawan o mga hulagway walay gahom sa ilang kaugalingon. Makatabang hinuon sila kanato sa pagpakigsuod kang Hesus, Maria o sa mga santos. Nakadungog ba mo sa akong gibasa nga ang mga larawan giatong gihimong Dios? Nakadungog mo wala? Ha? Wala lang man mo tinanawan. <laughs> So wala. No? Muripir ta sa atong libro. Kay naa man diri sa atong libro ang panudlo sa atong simbahan. Dapay katekismo, Catechism of the Catholic Church, ah, paragraph two one three two, no? Atong basahon. Sana ni? two one three two. The Christian veneration of images is not contrary to the first commandment, which prescribed idols. Indeed, the honor rendered to an image passes to its prototype, and whoever venerates an image venerates the person portrayed in it. The honor paid to sacred images is a respectful veneration. Unsa? Veneration, pagtahod, no? Not the adoration due to God alone. So wala na to daw giampo ang mga rebulto ingon nga Dios. So dili tinuod ang mga chismis, no? Unya dili lang ang pagbaton og mga larawan mo ipagsimba sa Dios Dios. Kung basahon nato ang Epeso kapitulo singko bersikulo singko, ang kahakog mao'y usa ka paagi sa pag-ampo sa mga Diyos-Diyos. Karon kinsa may hakog?
Nga dili makontento og ten percent. Sugoon ang mga membro manglimos didto sa bus terminal. Kahakog man na. So nagsimba na sila og Dios Dios, kay ang kahakog di ay nagsimba na ka sa Dios Dios. Unya kung moingon sila nga ang talar, at tanan larawan gibawal, kanang inyong sinsilyo diha na man ay larawan sa tao, ilabay na ihatag na sa kuha kay nanginahanglan ni kwarta. <laughs> So no, kadugay naman na inyong imong I D. Kung motrabaho ka, musulod kag I D, larawan man na, no? Kung tanan pang larawan gibawal, ang Dios mismo di ay nakasupak sa iyang kaugalingong balaod. Kay diha sa Numeros Kapitulo twenty-one, versikulo siyete hangtod sa nuwebe, nga ang mga tao gahig ulo, mao to ang Dios nagbuhi siya daghang bitin aron paakon katong mga Israelita nga mga reklamador ug nangamatay. Karon ning duol sila ka Moises. Moises, tabangi mi kay mahurot ta diri. Mao to si Moises niadto sa Ginoo, nagampo sa giingon sa Ginoo, paghimo og kahoy nga tumbaga nga dunay bitin, ang mutan-aw niadto nga larawan dili mamatay. No? So ang Ginoo di ay Katoliko kay nagpabuhat man siya larawan para katong mapaakag bitin, kung muhangad at mutan-aw dili mamatay. Kung ikaw Ginoo kaya ra man nimo ayuhon ang mga napaakan bisag wa nay larawan, pero ang Ginoo nagpabuhat gyud og larawan. Mao na mga igsuon nga dili tanan larawan, no, nga gibawal sa Dios. Og klaro kayo sa akong tubag kaina nga ang mga larawan dili maoy Dios Dios sa Katoliko. Og mao to ang akong tubag. Daghang salamat.